Hindi ko akalaing ang simpleng pagkagusto sa isang tao ay kayang baguhin ang buong pagkatao ko. Kung dati ay matapang akong magsabi na ayoko ng mga babaeng walang backbone, ngayon ako na mismo ang naging ganon. Hindi ko alam kung ito ba ang tinatawag nilang presyo ng pag-ibig. Dati, diretso akong magsalita. Palaban, wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. Pero dahil sa kanya, natuto akong manahimik, ngumiti kahit nasasaktan, at tanggapin kahit hindi ako ang pinipili. Dati, minimalist lang ako sa kulay, itim, puti, at gray lang. Pero ngayon, bigla akong nahulog sa pula, kahel, at bughaw. Dati wala akong pakialam sa makeup, pero isang araw, hindi ko alam kung bakit, nagising na lang ako na naka-full glam sa 7 a.m. class. Para sa pag-ibig, kaya palang kainin ng isang babae ang buong sistema ng paniniwala niya. At alam mo po, ang masakit, ako mismo na dating nangmamata sa mga babaeng nagpapakatanga, ngayon ay isa na sa kanila. Dati akong nanonood mula sa gilid, nanghuhusga. Ngayon, isa na akong tauhan sa eksenang pinandidirihan ko noon. Naaalala ko pa yung unang beses na nakita ko siya. Yung puso ko parang tambol ng drumline sa parade. Kung totoo man yung sinasabi nilang pag-ibig sa unang tingin, siguro yun yung eksaktong kahulugan nun. Pero ito ang totoo. Hindi dahil gusto mo ang isang tao, gusto ka na rin niya. Magkaibang mundo kami. Mas matalino siya, mas magalang, mas maraming kaibigan. Kaya sabi ko sa sarili ko, babaguhin ko ang sarili ko para makaabot sa level niya. Nagtry ako. Pinilit kong maging mas pasensyosa, inayos ko ang pananamit ko, binura ko yung luma kong sarili at sinubukang buuin ng bago. Para akong nagparetoke, pero hindi lang mukha, pati ugali, kilos, at puso. Naaalala ko pa yung araw na buo na ang loob ko. Lumapit ako sa kanya. Inamin ko lahat. Lahat ng nararamdaman. Lahat ng pagbabago. Akala ko kasi ito na yung moment na panalo na sa ending ang bida.
Pero hindi pala. Akala ko kasi kaming dalawa ang storya pero monologo lang pala yun. Lahat ng effort, lahat ng pagbabago, lahat ng sakripisyo, ako lang pala ang gumagalaw. Sabi nila, ang tunay na pag-ibig ay maswerte, pero ang pananatili sa isa't isa, mas kailangan ng sipag at tiyaga. Ang problema, ubos na yata ang swerte ko sa unang pagkikita pa lang namin. Sa ngayon, tinatawanan ko na lang ang sarili ko. Pero sa totoo lang, may hapdi pa rin. Kasi sa huli, natutunan kong hindi pala sapat na magbago ka para sa isang tao. Kung hindi ka rin naman niya nakikita, lahat ng effort mo ay para lang sa sarili mong illusion. Pero siguro, kahit papaano, may natutunan pa rin ako. Na minsan, ang pinakamasakit na karanasan ang siya ring pinakamalinaw na salamin para makilala mo ang sarili mong kahinaan. At baka balang araw, hindi man sa kanya, may isang taong makakakita sa lahat ng pagbabagong ginawa ko. Hindi bilang isang pagsuko, kundi bilang isang paglaya.
Puso ko'y nasaktan, sa'yo'y napait, uminom mag-isa. Luha'y itinago na rin sa gabi. Ikaw lang, alaala'y buhay, kahit sugatan, sa'yo pa rin sinta. Mataas na takong sa'yo magpapansin, ngiti pinintahan, sana'y mapansin din. Bawat hakbang sa'yo'y lumalapit. Balik ka na, sinta, di mo kayang iwasin. Muling magpapinta, tingin ay itataas. Sa'yo puso ko'y laging nananabik pa. Kilos ko't ngiti, sa'yo inaalay. Baka Sa wakas, ako'y iyong balikan. Mataas na takong sa'yo magpapansin. Ngiti pinintahan, sana'y mapansin din. Bawat hakbang sa'yo'y lumalapit. Balik ka na, sinta, di mo kayang iwasin. Miss na miss kita, hapdi di maalis. Ngunit sa'yo pa rin, puso ko'y nanabik. Isang babae, nag-iisa, naghihintay. Sa bawat sulyap, pangalan mo'y sinisigaw. Mataas na takong sa'yo magpapansin. Di pininta, sana'y mapansin din. Bawat hakbang sa'yo'y lumalapit. Ikaw lang sinta, di ko kayang iwan. Mataas na takong, ikaw pa rin. Mataas na takong sa'yo, sinta.